Luto tayo ng masarap na laswa mga idol. Nagpakulo na nga pala ako ng tubig yung kanina at saka linagay ko na nga pala yung ating kalabasa. Hindi ko na ginisa yan mga, mga idol. Pinakuluan ko lang yan sa kamatis, sibuyas at saka bawang. Tapos linagyan ko ng pinirito na isda. Gawin nyo to mga idol. Pinapangako ko sa inyo, masarap to. Saka linagyan ko ng sitaw at saka okra. Ito yung tunay na laswa kasi hindi po yan nakaagi ng gisa. Saka linagyan ko ng pitsay. Lagyan natin ng pitsay mga idol para masarap. At saka linagyan ko pa yan ng saluyot. Masarap kasi yan mga idol pag may saluyot, parang madulas-dulas yung kanyang sabaw. <laughs> Luto na po yan mga idol. Oh. Tignan nyo po mga idol, sobrang sarap na po yan. Ano pang hinihintay natin mga idol? Takam-takam na, na, takam-takam na naman kayo niyan. Luto na po yan, kain na po tayo.
Luto na po ulam natin mga idol. Kain po tayo. Laswa mga idol, kampiyon to. May prito nga isda. Saka labanos. Papaya mga idol, oh. Fresh na fresh. Kain po tayo. Amen. Tak. Ah, kampiyon mga idol. Gulay lang muna tayo. Hmm. Init ba? <clears throat> Maraming init na. Kain tayo mga idol. Okra. Labanos, masarap to.
Mm. Kampiyon. Kain tayo ng papaya. Mm. Ah. Una. Mm. Ah. Ah. Kampiyon mga idol, busog na po ako.